Kasado na ang kampanya ng Trade and Industry Department upang itaguyod ang Halal industry at umunlad ang mga maliliit na negosyante. Sa panayam ng Bagong Pilipinas Ngayon, ipinaliwanag ni Halal Industry Development Program Director Alim Siddiqui Guiapal na lilikha ng higit 100,000 trabaho sa susunod na 5 taon ng programa. Aabot naman sa 230 bilyong piso ang inaasang investment na papasok sa bansa kaugnay nito. Bukod sa pagkain, nakasentro ang Halal Industry Development sa aspeto ng turismo, banking, pati na rin sa fashion industry.
Pag halal certified, yung mga products sa mga Muslim is talagang confident na kakain doon kasi it involves yung religious din. Pag Muslim, lalo na yung mga mataas yung pananampalataya is talagang masilan sa pagkain. At saka lahat ng bagay, sabi man ni Alim kanina, yung halal hindi lang sa pagkain, it surpasses all aspects of life.